Would be around last week of September or first week of October because that is the summer season in Israel.
Yung bahay nila.
Ha?
Ganda ng bahay.
Sino? Maganda na din yung ating ah.
Ang alin?
Ganda daw ng bahay.
Maganda ang bahay ng kapitbahay.
Uy, maganda daw yung bahay natin. Dami nagsasabi eh. Laki nga daw eh. Laki ang bahay niyo ah. Sabi niyo maliit. Malaki.
Sino may sabi?
Sabi, si Ate Daisy. Sabi naman ni Pastor Ronnie, oo, mayamanin naman yung inyong ano eh. Yung inyong bubong. <laughs> Sabi, mayamanin daw. Akala ko nga talaga malaki yung anong yun. Kasi, tinignan yun ng kapatid ni ano, ni Maring Josie.
Parang in-estimate.
Parang in-estimate ba? Abutin daw ng mga 250 or 300. Huh? Grabe man. Kasi yung luma noon, nasabi ko ipapalitan ko sana yung bubong ng ganon, na trusses na. Ay ano, 150 daw. Ako po, sabi ko, pag di sinabi ko ay Siren, sabi, wag na mami kasi paano na nga natin yan, ibaguhin na natin kanya.
Ay, yung dating bubong.
Oo.
Ayun ang estimate.
Oo, 150 yun. Ay ngayon ang estimate niya ay 250 to 300. Oo, ta. Ay kay Ate Daisy, ano lang inabot? Di pa nga nag 300 kasi may mga sabi ko naman, ay, pag-pray niya, sabi ko, pag-pray ni Luisa. Sabi ko ganyan. Pero before siya mag-pray, hingi muna siya ng tawad sa mga kasalanan nila kasi hindi sila hindi idiringgin ng Oh, dito oh.
Pwede ba tayo dun? Or dito na lang?
Mm-mm.
Hindi kaya papasok
Wala pa naman si Aran, si Al. Ay.
Ito na mga guys, ito na kami, nandito na kami, ayan. Nandito na kami. Andito na kami, dadala namin ang pagkain si Bornok sa ginagawang bahay. Ayan. Ay, oh, may bata. Uy, may batang maliit.
Anak ni RG!
Anak ni RG. Ala na to. Akyat kami sa taas. Tingnan namin. Ang dami ng gamit. Ito ang kusina. Pa, walang din, ano. Oh, ang dilim.
Dito siguro ito.
Pwede ba na extension?
Oo. Parang ang liit ng kusina.
Kayo maglaro, dini on.
Akyat tayo, akyat, akyat, akyat. Oh, walang ilaw.
Dini kayo, diyan ay ano.
Walang ilaw. Aduy.
Huwag ka maakyat ha. Huwag ka maakyat ha, kay malaglag.
Ito na, ito na, ito na ang teres. Ito ang teres. Ito ang kapitbahay. Bahay ng kapitbahay. Wala nang mangga. Ayun, hinog na ang mangga, oh. Ayun, oh. May hinog na ang mangga. Dito wala na. Kinuha na nila lahat. Ito wala na. Wala nang mangga. Hello guys, thank you. Thank you for watching. Bye.